Egg from the poet of chicken. Ito yung na-harvest ko ngayon. Sayang, mayroon dalawang ano eh, mayroon dalawang uh, nabasag. Kailangan talaga aalisin mo agad eh. May dalawang nabasag doon, wala. Ang oras ngayon ay alas otso ng umaga. Kailangan talaga ano, meron yung uh, kinuha ko na lahat. Kasi baka mapakan lang eh. Mapakan yung dalawa, sayang. eleven pesos pa naman. Oh, basag na naman, oh. Ayan, oh. Oh. Basag. Dalawa, dalawa yung basag. Oh, ayan, oh. Panlaga yan, panlaga. Mga mga fifteen days siguro. Tsaka kukuha ng pang-incubate. Para solid na Rhode Island Red yung makuha ko. Kasi ito may halo pa itong eh, Black Australorp. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. Plus yung nabasag, dalawa. O, di twenty-one yung initlog kahapon. Ito, wala na ito. Pang ano na ito, pang, uh, pang prito, panlaga. Ito, depende ito kung ito eh mabibenta. Kasi dito sa amin, kwan eh, pag hindi kursunada yung pang-ulam, Magpipirito sila ng itlog. O kaya eh, lalagyan nila ng uh, noodles, gano'n. O kaya sardinas. Meron ding naghahanap ng ano, ng uh, itlog na ano. Yung, depende sa kanila kasi may naghahanap dito ng ano, yun ang binibili. Dito lang yan sa compound, hindi pa nailalabas kasi kukunti pa naman eh. Ilan lang yung nangingitlog? Walo. Ayan. Lalo ngayon at uh, ang patuka sa kanila ngayon ay yung layer egg na. Chicken layer. Yan. Yan ang libangan ni Ka Pisie. Madaming libangan si Ka Pisie ngayon. May manok. Basag yata ito. Ay, hindi. Pipintura ng uh, kulungan ng baboy kasi dito sa kapitbahay eh, malapit nang iwalay yung biik. Baka sakaling makuha. Dagdag libangan na naman. Okay. Yan, itlog. Oh, di ba? Oh.
First coating ng primer. Hindi ko lang alam kung ito masusundan pa ng second coating. Kukunti na eh. Wa one fourth na eh. Eh, itong uh, side na ito, itong south at saka yung west, hindi pa napipinturahan. Baka bumili pa uli ng ano, ng uh, ng uh, pintura, primer. Primer lang, primer. First coating, wala eh. Nung pinasok na talaga ng tubig, eh, lumabas na yung mga kalawang. Nababad. Nababad sa tubig, kaya mabilis kalawangin. Kailangan talaga pinturahan. Kulay pula na eh. Dilaw na mapula. Kaya kayo, pag kayo gagawa ng mga ganito, kung may budget din lang, eh pinturahan agad para hindi kinakalawang. Buhay painter tayo. Yan. Tatanggalin ko na itong ano. Yung, uh, yung nakabalagbag na kawayan na yan, dalawang yan, tatanggalin ko para mapinturahan. Maliha pala, maliha. Tapos pipinturahan. Yan. South, south side. Yan ang south side. West side. Ito north side. Ito east. Yan. Para maliwanag. Kaya ko nilagyan niya noon, akala ko uh, lalabas yung ulo ng baboy. Pero siguro kasi may harang na, hindi na sila lumalabas nung bago pa lang. Hindi ko alam kung maibalik pa uli yan o kaya papalitan ng bago. Ayan, mapapansin nyo, dilaw yan. Oh. Tignan nyo yung gawing baba. Madilaw.
Tagal ba naman eh. Halos umabot ng uh, kulang-kulang uh, apat na buwan. Stuck yung tubig dito. Wala eh, walang mataas na lugar na pwedeng ano eh, pwedeng paglagyan ng baboy at saka yung malapit dito. Itong lugar na ito, ito mataas diyan. Yan. Yung nilagyan ko ng Madre de Agua. Siguro ang taas niyan dito naglalaro sa one and a half meter. Pero inabot pa rin ng baha. Inabot pa rin ng baha. Kasi twenty twenty-three hindi naman pumasok yung tubig dito eh. Kaya tawag isugal na lang sugal. Kaysa naman sa walang ginagawa, ay di, dito na lang muna. Oh, ayan. Okay. Yan ang buhay ni Ka Pisie. Oh, diba?
Walang magsimitas. Ano? Lumipat ko eh. Yan, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. Marami, fourteen.